Kung ikulong niyo, ikulong niyo.
Niyo pong
Bahala na siya sa buhay niya. Ganun lang, ma'am. Kasi ako mataas yung presyon ko, no? Opo. Baka mamaya, tumaas yung presyon ko doon sa galit sa kanya. Ngayon, ma'am, kung gusto niya ikulong, ikulong niyo.
Relax lang po.
Relax lang po kayo.
Yun po, um, kailangan po kasi na makausap po namin kayo dahil nagkaroon po ng problema po si Kobe.
Mm.
Ngayon po, um, ngayon po para po mapag-usapan po natin, bawal po kasi kami yung magsalita.
Anong problema, ma'am?
Ah, magkikita po kayo nung nagreklamo po kay Kobe doon po sa presinto, diyan po sa may ano.
Mm.
Okay lang po ba sa inyo na sumama po kayo sa amin para po mapag-usapan po kung ano po yung naging problema?
Anong problema niya, ma'am?
Um, hindi nga po kasi kami pwede ang magsabi po, ma'am, eh, dahil po pinadala lang po kami dito para po sabihin po sa inyo na meron pong kaso po si Kobe Dimalanta at kailangan po niyang magbayad po at magpipiyansa po ng fifty thousand pesos po para po siya ay makalaya. Okay lang po, ma'am, isama po namin kayo?
Ayoko nang sumama.
Bakit po? Si kayo po ba?
Mataas yung presyon ko.
Ay, okay lang po ba kayo?
Eh, ayoko humarap doon. Oo.
Po ba?
Ganun lang, ma'am. Kasi ako mataas yung presyon ko, no?
Opo.
Baka mamaya, tumaas yung presyon ko doon sa galit sa kanya. Ngayon, ma'am, kung gusto niya ikulong, ikulong niyo.
Ganun na lang po.
Oo.
Sige, siguro po, opo, relax lang po kayo.
Mag-relax ka lang, ma.
Siguro po, mas maganda po.
Kasi pag nabalita ko, mangalgal ko eh.
Opo, relax lang po. Andito naman po pala si tatay. Tay, okay lang po ba? Samahan niyo po si nanay? Opo, na punta po tayo doon po sa police station po para po mapag-usapan yung problema nga po. O, samahan niyo na lang po si nanay at relax lang po kayo. Nandyan naman po si tatay.
Ay, ayoko pumunta doon, madam.
Sige na po, opo. Tara po.
Ikaw na lang.
Tara po.
Hindi na, isasama. Ay, sasama doon sa
Opo. Sama na lang po kayo. Opo, pwede po kayong sumakay po dito sa sasakyan.
Kailangan mo muna akong face mask.
Mag-relax ka lang.
Opo, meron naman po kami dito, ma'am. Bibigyan na lang po namin kayo. Dito po, dito po tayo sasakay.
Dito, mother.
Tara na. Pumunta ko sa kama. Dito nga. Ayoko nga eh.
Dito po, dito na lang po kayo, dito na lang po.
Tara, sasakay tayo. Ay!
Dito na lang po kayo sasakay, ma'am.
Wag na, ayoko nga mag...
Dito po.
Ay, tumataas yung presyon ko.
Eto po. Surprise!
Ang yakap mo. Sana'y laging magkasama. Ang yakap mo'y muling madama.
Happy, happy birthday! Ayan!
Ay,
Happy, happy birthday, ma'am!
happy birthday, Dar.
Meron po money bouquet para sa inyo.
Wow!
Ayan! fifty thousand pesos! Happy, happy birthday! Palakpakan naman po natin si nanay.
Woo!
Ayan. Okay na, dito kayo.
Congrats! Happy birthday!
Dito po. Ay, mainit.
Doon, ma, ang init
Dito na lang po sa
Nahirapan siyang
kasi.
kabila.
buhatin. Pagbuhat nyo kay tatay, nahirapan siyang buhatin yung bouquet eh. Pilay niya po.
Ah.
May pilay po kasi siya.
Ay, may pilay si nanay.
May pilay kasi.
Okay
Tay!
Tay!
lang po ba?
Tay!
Si tatay. Ayan.
Mainit.
Tay, dito kayo, tay. Ayan. Kailangan po kayo ng kapartner.
Aking pala eh.
Ayan, dalawa po kayo.
Baka naman, Dar!
Ayan. Happy, happy birthday, nanay. Okay lang? Hindi naninikip ang dibdib? Okay lang. <laughs> Kumusta po ang inyong pakiramdam?
Tatanong pa.
Opo, kumusta po ang pakiramdam ninyo, nanay?
Walang masabi.
Nabigla.
Okay. Wala ba tayong ano dyan, tubig?
Tubig! Kuha may
Or opo, baka si nanay ay na-shock at nabigla.
Doon sa likod, bilis!
So, nanay, bukod po dyan sa inyo pong money bouquet, opo, meron po po kayong chocolate.
May chocolate ka pa, mother? Ay, favorite.
Ayan. At meron pong regalo po para sa inyo.
Tas tas may sugar na naman kanina eh.
So, prank lang po yung kanina, kaya wag na kayong magalit at relax lang po kayo ngayon.
It's a prank.
Okay? So, nanay, um, kakantahan po namin kayo ng happy birthday. Maupo po kayo dyan.
Mau po. Alalayan mo kasi,
Kaya mo yan.
Tay, dito ka sa tabi ni nanay.
Pao. Kaya utalang ka rin pera. Hindi na mabawas din ako.
Kukuha na ako.
Teka lang, ah, mukhang mainit. Saan po ba yung bahay po ninyo?
Oo nga. Diyan lang.
Para
O, doon na lang.
Diyan na lang po sa taya.
Teka, bago po kayo pumasok, pipicturan ko muna si nanay at si tatay.
Picture muna na.
Okay. Okay, ngayon po, nandito na po lahat ng mga anak ni nanay at mga apo. So, kakantahan ko po kayo, nanay, ng happy, happy birthday. At sasabayan niyo po ako.
Kanta kayo ah. Ay, saan si Ayin?
Happy birthday to you!
Beng!
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang, maligaya, maligayang bati! Ayan! Happy fifty-seventh birthday, Ma! I love you!
hindi ka muna mag-wish?
Oh, mag-wish po muna kayo.
Tabi. Kasi mo na, Beng, tabi.
Yeah. Oh.
Wow.
Wish mother, ah, yung matindi.
Hmm. Uy!
Yay! Happy, happy birthday po!
Nawala na yung lain.
Nasa ano yung putay
Okay, sir. Ano po ang inyong birthday wish sa inyo pong may bahay?
Siya?
Opo.
Sana magtagal pa kami ng matagal. <laughs> Na para saka yung problema tanggalin na,
Wow! Okay. Mm-mm.
magbago na.
Huwag isipin, ma pa.
Happy birthday!
Okay, wag isipin.
Problema lang yan.
Okay! Thank you so much, sir. Mga anak naman po, dito po muna sila.
Mother, mag-relax ka lang, ha?
Sino mauuna?
Sabi
Okay.
Okay, sino po mauuna?
Oh, sino ang hawak nito?
Oh, paano ka niyan?
Yan. Ano po ang birthday wish po ninyo?
Tama na, tama na.
Dito po kayo sa tabi niya.
Ah, Umiiyak.
Oo. Ayan. Birthday wish po kay nanay.
Happy birthday, Ma. Yung kung ano man yung problema natin, huwag mong masyadong isipin, problema lang yan, Ma. No? Nandito kami lahat para sa'yo, Ma. Kailangan ka namin, kayong dalawa ni tatay ko. Kaya kung ano man problema, huwag niyo nang isipin, yun lang. Mahal na mahal ko kayo, Ma.
Ayan. Thank you so much po. Next po.
Dahil
Okay. Ayan. Kayo po si Ma'am Rhea.
Rhea
Okay. Ano po ang inyong birthday wish sa inyo pong mama?
Happy birthday, ma.
Ha?
Wish ko lang ano, sana lagi kayong masaya ni tatay ko. Alam ko naman lahat ng gusto niyo, nabibigay. Tsaka laging
Mm-mm.
Ba?
malusog, yan lang.
Ha?
Okay. Thank you so much po. Next po, mga manugang.
Ma, manugang.
Okay. Dito po kayo. Dito po kayo.
Doon ka dyan mo naman, pwede naman yan.
Manugang, mababait na
Sige
Opo, mga
manugang.
na.
manugang. Okay. Ano po ang birthday wish ninyo sa inyo pong biyanan?
Nay, happy birthday. Sana tumagal pa yung buhay mo. Sana maging okay ka na.
Mm-mm.
Yun lang.
Okay. Salamat po. Next po. Ayan. Sige po. Ano pong birthday wish po ninyo sa inyo pong mama, biyanan?
Happy birthday, Nay. Sana humaba pa yung tu- ano niyo, buhay kasi kung wala kayo, wala pong tutulong sa akin. Thank you po sa
Ayan. Thank you so much. O, mga apo.
Oh, apa.
O, kiss na kay Lola.
Sige na. Kahit di mo maligo, maganda ka naman.
O, dali na. O, pila, pila. O, ayan,
Hindi kasi kayo
Birthday na kay
eto. Anong
nagsipagbihis eh.
Lola.
birthday wish mo kay Lola?
Wala man.
Kay nanay.
Eh, hindi ako maligo.
Okay.
Pwede na yan.
Hindi.
Oo.
Maganda ka na.
Surprise kahit nung si Tasmin.
<laughs>
Si Tasmin pala.
Ayan. Next po.
Wala, alam mo naman yun pa.
Tasmin? Si Akina kay nasaan?
Okay. O, yung mga apo, bless na kay
Go.
Apo, bless
Lola.
Oh, bless na lang kay Lola.
Lola. Kiss nanay.
Oh, kiss,
Kiss mo si nanay.
Kiss nanay.
kiss. Oh, yan. Kiss na lang si Lola. Yan.
Ay, nanay.
Nanay, kiss nanay.
Ah, happy birthday, Nay. Sabi mo.
Oh, yan.
Happy birthday, Nanay. Ka doon, dali.
Wish ka doon.
Wow, napakasaya naman po ng pamilya ninyo.
Happy birthday, Nanay.
Ang daming mga ano, apo.
Dali. Punta na doon. Happy birthday, Nanay.
Oo, oh, punta ka na doon.
Ayan.
Ah.
Okay.
Ay.
Love, love, nanay.
Okay.
Mm.
O, tay, di- balik ka na dito, tay.
Ah, doon na, Pao.
Kasi kayo po ang magbubukas nitong regalo dahil di po kaya ni nanay eh.
Mm.
Yan. Sige po.
Bubuksan ko.
Opo. Yan. Open niyo po, tay.
Sino kaya may ano nito?
Huwag ka nang magtanong.
<laughs> Malalaman po ninyo.
Mamaya malalaman mo din, mother.
Mamaya. Huwag kang mag-nervyos.
Yan.
Excited lang si nanay.
<laughs>
Oh.
Fifty, wag mo nang bilangin. fifty K. Sana all.
Wala bang balato dyan? Pinatahimik ka lang, Joyce.
Yan.
Jay, panuha mo kung ano na. Alam mo na.
Sigarilyo.
fifty K? Patay mo muna, Joyce.
Sige po. Ano po kaya yan?
Yan, punta ka dito yan.
Nandyan si Royal.
Oh.
<laughs> Ayun, may
Ha? May wallet.
Nilalagyan ako ng pera, no?
wallet. Opo.
Oh, hindi ba pala ito?
Ay, oh, wow, wow. Ano kaya laman?
<laughs> Suspense.
Laban o bawi?
Sana all yan.
Oo nga po, no?
Sana all.
Ano yan?
Ayan si Antarame.
Ano yan? Tereme dito.
Antarame.
Ay, ano yung laman niya?
Wow!
Wow, ano pa?
Meron naman pong pampaswerte.
Oh.
Pampaswerte yan, mother.
Ay, oo.
Ayan, may five hundred.
Hindi na.
Ano yung pampaswerte?
So, eto po.
Ah, Dar, dito, Dar.
Tereme dito.
Paupo niyo si Antarame.
Ayan.
Bigyan niyo nga ako ng pampaswerte.
Meron pong mensahe po para kay Nanay. Babasahin ko po. Ang sabi po dito, Happy, happy birthday sa mama kong magandang kamukha ko.
Oh.
Bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan kayo ni tatay ko. Ma, alam ko kung anong sakit na nararamdaman mo ngayon. Iniiyak mo na lang lahat ng pagsubok na dumarating sa atin. Ma, nandito lang kami para sa inyo ni tatay ko at mga kapatid ko. Lalo na si kuya ko, kahit na ganun ang nangyari, hindi naman namin siya pababayaan. Alam ko naman yon yung ang gusto mong mangyari. Yung buhay ko nasa Japan na matagal bago makauwi ng Pinas. Kaya gusto ko ngayong araw ng birthday mo ay mapasaya kita.
Hmm.
Kasi mahal na mahal ko kayo. Lahat dyan at sana magustuhan mo ang surprise ko sa'yo. Ayun. Alam niyo na po kung kanino galing?
Hmm.
Ay, Irish.
Kaya na, pasalamat ka kasi naririnig niya yan.
Opo. Galing po kay Irish po itong surprise na to. Ano pong gusto niyo sabihin po sa inyo pong anak na si Irish? Sa surprise po na binigay sa inyo.
Mama, mag-relax ka lang, mother. Sige na, ma.
Umiiyak na naman. <laughs>
Masaya siya eh. Na, mother.
Kaya masaya siya ngipin ko eh.
Tears of joy.
<laughs>
Ipin po, no? <laughs> Sige na, sabihin mo na kay
Ano na, masasabi mo?
Opo.
Irish para pasalamat ka. Uh, binigay niyang ano sa'yo.
Maraming maraming, maraming maraming salamat nang.
Sabi mo na na.
Ang akala ko sa talaga, nakalimutan mo na kami.
Salamat.
Hindi pala, mahal mo pa rin kami hanggang ngayon. Sana, mag-ingat ka dyan lagi. Huwag mo pabayaan sarili mo kasi nag-iisa ka lang dyan. Huwag mo kami alalahanin. Maraming maraming salamat nang.
Salamat.
Mag-ingat ka dyan lagi.
Ayun.
Hindi ko alam na ganito palang pinaano mo sa akin. Akala ko problema na naman kay kuya mo.
O, tama na.
Maraming salamat.
Okay. Okay. Thank you so much
Yan lang
Salamat ng salamat.
po.
Maraming maraming
Pagbabago din, ma.
Si tatay naman po.
salamat sa inyong lahat.
Tay, ano po message po ninyo ah, sa anak po ninyo na si Irish?
Sa, Rich, salamat sa binigay mong
Nag-three kings na.
<laughs>
May three kings pala.
regalo kay nanay mo. Salamat. At uh, kahit nabigla man, nabigla siya kanina, akala niya problema niya.
Sana all three kings pala eh. Oh.
<laughs> Uh, eh,
Problema na naman na pa?
Oo.
napaiyak lang ako dahil sa masaya.
Mm.
No? Ingat ka lang dyan. Salamat.
Okay. Thank you so much po, tatay at nanay.
Oh, oh.
Kanino to kay tatay? Para
Oh, eto po. Meron pong mensahe po.
Andali, siya na magbibigay na.
Um, pakinggan niyo po.
Hindi na, huwag mo pa
Ayan.
Apa, eto po.
patagalin.
Meron pong mensahe po.
Oy,
Meron pa dyan.
Sa ate ko na tumatayong
may gusto pa.
Oo, yan, yan, yan.
guardian sa dalawa kong anak.
Mm.
Ayan. Sino po ba yon?
Ay, ito po.
Ayun.
Okay. Harap natin ang camera doon.
The best.
Sa kanya.
Ah, maraming maraming salamat sa iyo kasi nandyan ka para alagaan sila dahil malayo ako sa kanila na kailangan magtrabaho. Maraming salamat sa iyo. Alam kong pagod at sakripisyo mo sa kanila. Kulang pa yung binigay ko sa hirap mo sa kanila. Sorry kung minsan nagkakatampuhan tayo. Sorry kasi hindi mo na naaasikaso ang sarili mong buhay. Pinagdadasal ko sa Lord na maging masaya ka at maging successful ka sa life mo kasi napakabait mong ate sa amin. Mahal na mahal kita. Love, Irish.
Totoo yan. Ay, si Dada yata yun.
Ayan. At eto naman po ang para sa inyo.
Ba? Akala ko akin.
<laughs> Ayan! Para sa inyo po
Aba!
Ay, Dada pala
yan.
Akala ko akin.
yan.
Para sa inyo po yan, ma'am. Galing
Sa kanya pala.
Ay, sana all dang, ah.
po kay Ma'am Irish. Ano po ang gusto niyong mensahe po sa inyo pong kapatid?
Oo.
Naghihintay ka pa mo nun eh.
Oo.
<laughs>
Uwi na ako.
Tay! Tay, malas po ate. Ay po si Benjino eh.
Ano?
Okay, pakinggan po natin si Ma'am Ria.
Hinihintay ka pa mo sa akin na.
Tapos salamat.
Ah.
Dalawa eh, kasi meron pa, meron din ako.
Tapos mag-iingat ka lagi dyan. Kasi alam ko naman na mag-isa ka lang dyan.
Tsaka wala naman na akong maano sa'yo kasi ano, mabait kang kapatid sa amin.
Eh, nakabili kayo merienda sa mga ano, bisita?
Tsaka sila nanay, tsaka si tatay lang naman yung ano namin na sana huwag
Opo.
Meron?
mapabayaan.
Ate,
Magtanong kayo para makakain.
Tapos mag-iingat ka lagi dyan. Yan lang po, salamat.
Okay! Thank you so much po, ma'am. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre po, huwag niyo pong kalilimutan na i-like ang ating pong YouTube page, ah, YouTube channel and Facebook page na ShopBest My Best Shoppers para po mapanood po ninyo ang mga kaabang-abang na eksenang sorpresa para sa inyo pong maha- mahal sa buhay. So mula po sa amin, ma'am, ayan, binabati po namin kayo ng maligayang kaarawan. Sana po ay napasaya po namin kayo at marami pa pong blessings ang dumating sa inyo po, pamilya. At mag-iingat po kayo lagi. Ayan, happy happy birthday po sa inyo from ShopBest, My Best Shoppers. Maraming salamat din po kay Ma'am Irish na nasa Japan po ngayon. Mag-iingat po kayo lagi dyan at ayun, lalo na po sa panahon po natin ngayon na may pandemic. Ayan, God bless you more po sa inyo. Ayan, mabuhay po kayo. Palakpakan! Happy, happy birthday! Okay, picture taking po bago po kami umalis.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.